Yayaman ka bigla guys sa swerteng dulot nito. Isang napakalakas at napakabisang pampaswerte na magdala ng unexpected na pera, magdala ng tuloy-tuloy na pasok ng pera na makapagbago ng buhay mo at ang iyong pamilya. Kaya guys, panoorin niyo po ang video ito hanggang sa dulo. Ituturo ko po sa inyo kung paano ito gawin. At kung kayo man po ay baguhan dito sa ating YouTube channel, huwag pong kalimutan, subscribe and then hit the bell button for notification para ma-notify ka sa mga next nating mga videos. Sa paglagay nito sa ilalim ng unan, ito po'y magdala ng unexpected na pera. Kailangan mo lamang dito po positive ka at naniniwala ka na may darating sa'yo na swerte. May darating sa'yo na pera. Kaya maganda po ito guys, pampaswerte. Kung gusto mo talagang gumanda at ang takbo ng iyong business, ang iyong negosyo, kung may mga negosyo po kayong medyo humina na, ayan, gawin mo kaagad ito. At kung gusto mo talagang makaahon sa kahirapan guys, i-attract mo po ang positive energy. Ang positive energy, yun po'y magdala sa'yo ng swerte. At sa paraan pong ito guys, makakatulong po ito sa inyo para mabilis mong makuha at matupad ang iyong mga pangarap. So tatlong bagay lamang po sa ilalim ng unan, magdala po ito ng swerte. Swerte po sa hanap buhay, swerte sa pamilya, and then lahat po, pangkalahatan po. Kaya guys, napaka-importante po nito. Kung hindi mo pa ito nasubukan, panoorin niyo po ang video ito hanggang sa dulo. Ituturo ko po sa inyo kung paano mo gawin at kung paano ka makapag-attract ng swerte. Ayan, kailangan, kailangan mo lamang magiging positibo po kayo. So, number one po guys, kailangan po natin dito ang ating bawang. Ang bawang po guys, isa ito sa pinaka-effective or epektibo po na magtanggal sa mga negative energy, and then nakakatulong po ito upang mabilis mo makuha ang iyong mga pangarap. Pangalawa po ang cinnamon. Ang cinnamon po ay isa din ito na malakas mag-attract ng swerte, lalo po pagdating po sa pinansyal. Ayan, malakas ito mag-attract ng pera. Guys, ang amoy ng cinnamon po, makakatulong po ito sa inyo para mag-absorb ang positive energy at makadikit sa inyo ang swerte. Kaya guys, kung gusto mong swertihin palagi, ah, subukan mo ang paraang ito. Kailangan one hundred percent yung belief mo, paniniwala mo. At kailangan natin dito ang cinnamon stick, guys, na hindi po powder. Stick po ang kailangan natin guys, kagaya nito po. So, ayan. The next is kailangan mo rin dito ang barya. Sa barya naman po, kailangan mo yung silver coins po guys. Ayan, kagaya nito guys, silver coins. Kasi po ang silver coins, ito po yung nag-attract po ito ng yaman.
Nag-a-attract po ito ng maraming pera. Okay? Isang pirasong silver coins guys, malaking tulong po ito sa inyo. Okay po? So ngayon po guys, mag-start po tayo na may buo ating paniniwala. So kailangan mo munang mag-inhale, exhale. Kung halimbawa nag, uh, nakapag-isip po kayo ng negative, ayan, kontrahin mo kaagad yan. Okay? Relax ka muna and then inhale, exhale. Sa paggawa po nito guys, before ka matulog sa gabi, yung tahimik na po, okay? So ang gagawin nyo po, magsindi po kayo ng kandila. Okay? Kandila or Chinese incense. Kung hindi kayo pwede magsindi sa mga O F W natin dyan, okay lang po yan, okay? Mag-focus po kayo sa gagawin po ninyong pampaswerte. Kaya guys, pwede mo itong gawin kung ikaw ay isang O F W, kung ikaw ay negosyante, or ikaw po ay isang mananaya. Okay po? So ngayon, ang una mong gagawin guys, kailangan mo talaga yung may lalagyan kayo. Ayan. So, guys, pula po na tela guys. Pwede kayong mag-ano ng pula na tela. Okay po? So, ako, ito po ang gagamitin ko. Ayan. Nabili ko lang po ito guys sa online, no? Ayan. Kung wala kayong ganito, pula na tela, pwedeng pwede na po. So, ngayon po guys, kumuha lamang po tayo dito sa bawang ng isang piraso lamang. Guys, kailangan mo yung bago na bawang, okay? Ayan. So, isang piraso lamang po. Okay guys? So, ilagay natin dito guys. Okay? So, next, ito pong barya natin. Ang barya naman po guys, ang gagawin natin dito sa barya, hugasan natin ng maayos kasi uh, marami pong nakahawak dito. Okay? Ayan. And then, uh, magtunaw po kayo ng kunting asin doon sa tubig. Ibabad mo lang ito sandali lang. Okay? Pagkatapos patuyuin, saka mo na gamitin. So, ngayon guys, ilagay mo siya dito. Ngayon po, next nating uh, gagawin dito sa cinnamon stick. Bakit kailangan natin cinnamon stick guys? Kasi po ang cinnamon stick po, makakasulat tayo dito. So dito po sa cinnamon stick, isulat mo ang iyo pong pangalan. Okay po? Ayan. Isulat mo ang iyong pangalan ng tatlong bisis, pabalik-balik guys. Ayan, kompleto po na pangalan. And then kahit anong klaseng panulat ang uh, gamitin mo, pwede, pwede po. Basta importante, maisulat mo ang iyong pangalan ng tatlong bisis. And then dito po sa next guys, kailangan magsulat ka dito ng amount ng pera. Halaga ng pera po, okay? Ako guys, malaki po ang aking isusulat. So, depende na po sa inyo kung magkano. Huwag kang mag-alala kasi kailangan mo i-attract ang magandang buhay. Kaya, uh, isulat mo dito kahit two million, kahit million po isulat ninyo dito guys. Okay po? Pagkatapos mong nasulat, so pagkatapos po ninyo itong nasulat guys, ilagay mo na dito sa, dito po.
So ngayon, ang susunod na gagawin po ninyo guys, yan, anuhin lamang ito. Ayan, ganyan po. Pagkatapos po nito guys, ayan, magdasal po tayo ng taimtim. Okay, hilingin po natin sa mahal na Panginoon na ito po ay magkakaroon po ng visa. Okay po, maniwala po kayo sa gagawin po ninyo guys. Walang imposible po, okay? Kahit ano pa kahirap ang sitwasyon mo ngayon, itry lamang po ito. Makakatulong po ito sa inyo upang mabilis mo makuha ang dream mo. Uh, mayroon kasi akong uh, nagiging kausap guys, nakachat ko po siya. Ayan, uh, itry mo lamang po ito ma'am. Ayan, itry lamang po. Importante naniniwala ka uh, na yung hirap mo ngayon ay ano lang siya, dadaan lang yan, okay? So sa lahat po guys, kailangan natin mag-focus dito, okay? Mag-focus po kayo guys. Ang gagawin po ninyo ganyan, and then, ayan. Uh, first, pagkatapos mong nag-pray, nag-prayer po, banggitin ninyo ang iyong pangalan ng tatlong beses. Kompleto na name po, and then pagkatapos po, uh, i-attract mo, I believe the power of the universe to grant my wish. I claim it, I claim it, I claim it. Habang binabanggit mo yan guys, kailangan i-feel mo siya. I-feel mo na natanggap mo or na dumating na sa'yo. Okay po? Habang nakapikit ang mata mo. Maramdaman mo ang sarap ng pakiramdam and then mag, uh, makakaramdam ka ng kakaiba. So, ibig sabihin lang noon, maganda yung pagkagawa mo ng iyong ginawang pampaswerte. Pagkatapos nito guys, ilagay lamang po ito sa, di ba po yung una natin guys, ipasok mo diyan sa may uh, punda ba? Sa Bisaya pa punda, sa may cover po ng iyong pilo, ilagay doon. Kailangan walang nakakita nito guys, kahit yung partner ninyo, okay? Kahit yung asawa ninyo, itago lamang siya muna dito. Saka mo na sabihin guys pag nag-grant na po ang iyong wishes. Ayan, hayaan lamang po ito guys, kahit ilang buwan yan, pwedeng pwede yan. Uh, titingnan-tingnan mo lamang guys kung ang bawang ay medyo natuyo na, ayan, gumawa ka ng panibago. And then ang cinnamon stick, pwede mo pang gamitin uli, pati ang barya. Ang bawang lamang ang palitan. So ayan, sana po makatulong po sa inyo ang ating topic ngayon. Lagi nating isipin guys, may swerteng darating sa'yo. Positive ka lang. Kung nahirapan ka ngayon, temporary lang po yan. Bukas, sa susunod na araw, sa susunod na buwan, magiging okay ang lahat. One day, matawa ka na lang, na naranasan mo ang hirap. Minsan guys, binigay sa'yo na nagkakaroon kayo ng uh, matinding hirap. Tinitingnan po sa Panginoon kung gaano kalaki po ang iyong paniniwala. Okay po?
Kung gaano kalaki, uh, kung gaano kalaki yung tiwala mo sa kanya at paano ka mag-handle nito. Kaya guys, huwag kang mag-alala kasi po, temporary lang po yung hirap na naranasan mo ngayon. Kaya sa paraan po ito guys, pwede kang yumaman kaagad dito. Kaya huwag kang mag-alala guys, gawin mo kaagad ang papaswerte na ito and then confident ka after dito. Kaya kung nagustuhan po ninyo ang ating topic ngayon, huwag pong kalimutan i-like, i-share po, and subscribe na rin po guys kung hindi po kayo nakapag-subscribe. Don't forget to hit the bell button for notification para ma-notify ka sa mga next nating mga videos. Thank you so much. God bless everyone. I love you all. Bye!